Good afternoon mga idol. Ito na naman, araw ng Lunes mga idol. Ito na naman, bali ngayon mga idol, habang walang tao mga idol, ito na naman, tinitira ko yung mga kagilid-gilidan ng mga display namin. Pinupunasan, pinapagpagan ng duster para malinis po mga idol. Bali ngayon mga idol, wala pa kaming customer itong hapon na to kasi ang lakas ng ulan, ang lakas ng simoy ng hangin, kaya parang walang lumalabas na mga customer namin. Bali ngayon mga idol, tinitira ko na, minikos-mikos ko yung mixing bowl mga idol. Bali mga idol, ah, talagang pinupunas-punasan namin pag wala kaming customer dito sa work namin, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Yan po ang simpleng buhay salesman mga idol. Shout out pala dyan sa aking kaibigan, customer, si Sel Oliver sa Baguio Palace Hotel. Ah, binabati ko kayo dyan lahat mga nagtatrabaho, mga security guard. Isang malamig na umaga dyan sa Baguio Palace Hotel. Shout out din pala sa mga customer namin, mga hotel, uh, Lemony Hotel, Venus Hotel, Damanor, Baguio Country Club, mga idol. Shout out po kayo dyan. Hotel Grande, Newtown, City Light Hotel, at saka pinakamagandang hotel din dito sa Baguio, Crown Legacy Hotel. Shout out po kayo dyan sa mga nagtatrabaho dyan sa Crown Legacy Hotel. Isang malamig na malamig na hapon sa inyong lahat. At saka mga binabati ko rin mga iba-ibang restaurant dito sa Baguio City, mga customer namin yan. Binabalik-balikan kami dito sa work namin. Ulitin ko ulit, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Kasi ang mga paninda namin, good quality. Ibig sabihin, habang tagal na ginagamit ng mga customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas. Kaya binabalik-balikan kami. Shoutout din pala sa Crumpy New Pizza, Tea House, at sa iba-ibang restaurant, Don Enrico's, Volante. Shoutout po kayo mga idol. Sizzling Plate, dyan sa S M, dyan sa Sison Road, dyan sa papuntang malapit sa Central Park Restaurant. Shoutout din pala dyan sa Central Park Restaurant. Binabati ko kayo, isang magandang hapon po sa inyo lahat. Bali mga idol, talagang tinitira ko yung mixing bowl kasi mga idol, yan po ang mga kinukuha ng mga customer namin. Matibay yan, saka quality quality, at saka pure na stainless yan mga idol. Kahit magnetin nyo yan mga idol, hindi namamagnet. Ibig sabihin, original po.
ten to fifteen
Ang stainless po mga idol, pag hindi namamagnet mga idol, ibig sabihin original. Pag namamagnet po, ibig sabihin may halong bakal. Ang mga paninda namin, good quality yan.
Mahawakan mo pwede mo yun.
Kaya binabalik-balik yan kami, lalo na pala ang mga customer namin dito sa pinakasentro, dito sa Sison Road, lalo na sa customer namin, uh, ito nababanggitin ko, nasa dila ko na pero hindi ko mabanggit.
Memory.
Ito na, nabanggit ko na. Ah, uh, nakalimutan ko. Shout out pala dyan sa Balay Pesta, dyan sa Sison Road. Yan, yan ang customer namin, uh, murang-mura mga Buffet nila mga idol, four hundred ninety-nine only mga idol. Pag kumain ka dyan, talagang sulit, may lechon, marami kang matitikman na may iba-ibang putahing pagkain dyan. Shoutout po kayo dyan sa mga Balay Pesta. Binabati ko kayo dyan sa Season Roads, sa lower tabi ng Don Henrico's mga idol. Sa second floor, uh, sa La Brea Hotel. Good afternoon mga idol. Uh, shoutout po kayo lahat sa mga nagtatrabaho dyan. Isang magandang magandang hapon sa inyo lahat. Thank you po sa mga panunod nyo sa aking reels, sa YouTube at sa aking Facebook. Maraming maraming salamat sa O F W pala dyan mga idol. Binabati ko kayo, isang magandang hapon sa inyo lahat.